Ciao Raga, mustanaga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, meron akong good news sa iyo, lalo na doon sa mga nagtatanong tungkol sa Decreto Flussi ngayong twenty twenty-two slash twenty twenty-three. Kung nabalitaan mo na Raga, tama, kaya kino-confirm natin yung balita na kung saan ay may bagong Decreto Flussi ngayong twenty twenty-two slash twenty twenty-three kasi noong nakalipas na August fourteen, twenty twenty-three ay napublish na sa Gazzetta Ufficiale yung tinatawag na Decreto Flussi Integrativo na kung saan ay nagkaroon ng additional na forty thousand. Okay? Doon sa dating uh, lumabas na Decreto Flussi na nagsimula yan noong March twenty-seven, twenty twenty-three, nagkaroon ng additional na forty thousand na quota. So good news yan. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay dati nang nag-present ng uh, dumanda, ikaw ay nag-apply ng Decreto Flussi, at ikaw ay uh, naging uh, fuori quota na tinatawag nila, hindi ka nakasama doon sa quota, ngayon ay mayroon kang chance. Kasi nga dahil sa ikaw ay nag-apply, nagkaroon ng additional ngayon na quota, maaari na ikaw ay makasama doon. Kung ikaw naman ay uh, gusto pa na mag-apply or mag-present ng dumanda, mag-present ng application para dito sa Decreto Flussi twenty twenty-two twenty twenty-three, pwede ka pang mag-present. Kasi nga nadagdagan yung quota at pwede pang mag-apply gaya ng alam na natin na na yan ay uh, pwedeng mag-apply hanggang December thirty-one, twenty twenty-three. Take note ha, itong uh, additional na forty thousand na to na quota ay applicable lang doon sa tinatawag na lavoro subordinato stagionale. Ibig sabihin na yung seasonal uh, workers na kung saan ay kasama yung sektor na agricolo or agriculture at saka yung turistico alberghiero or tourism hotel. So Raga, yan yung ating update tungkol dito sa Decreto Flussi twenty twenty-two slash twenty twenty-three. Gumawa ako ng short video na to para sa ganun ay makapagbigay ako sa iyo ng update. Ngayon, baka may magtatanong kung kasali ga dito sa additional na to yung mga colf, badante, babysitter, yung nandoon sa domestic sector. Ang sagot Raga dyan ay hindi pa rin kasali. Kasi nga ang binanggit natin kanina ay doon sa agrikultura at saka doon sa turistico alberghiero na lavoro subordinato stagionale. Sana ay nakatulong sa iyo Raga ang content na info ng vlog na are. Maraming salamat sa iyo. Always remember, Chad will guide. Grazie Raga. Alla prossima!